Saan punta nyo? Saan punta nyo?
Yeah.
Saan ang punta nyo?
Naka-video pa kayo ah. Ano po ba ito?
Oo. Saan nga ang punta nyo?
Sa bundok po, magdadala po kami ng ano.
Di baka kontrabando na yung dala nyo.
Eh, hindi naman po. Sa mga Aeta po.
Di, tignan natin.
Tulong po ito.
Di, tignan natin.
Saan po ba kayo, sir?
Di, basta, tignan ko yung dala mo, baka kontrabando yan. Di namin alam dito yung mga pumapasok kung ano ang dala. Baka kung ano na yung dala mo dyan, sige.
Dalawang sasakyan po kami, sir eh.
Hindi, titignan ko rin yan.
Kuya, titignan daw po yung ano natin, yung karga.
Di ba pinagbawalan na namin kayong umakyat dito? Ang titigas ng ulo nyo ha.
Hindi, magdadala lang naman po kami ng ano. Ito po, oh, mga...
Dalawang sasakyan kayo?
Opo, kasamahan ko po.
Sige, kada isa sa inyo, magbigay na lang sa akin ng 2.5.
Magkano po?
2.5? Ay, hindi kayo makakadaan kung walang ganun.
Tama! At dapat binibidyo nyo pa, para saan po yan?
Marami kami dito.
Kami, sir.
Hindi.
Charity po kami sa mga kababayan nating Aeta sa taas.
Wala. Basbas namin to. Para sa inyong proteksyon. Hindi kayo makakaakyat doon pag wala.
Basbas, 2.5, tapos naka-video ka pa?
Magkano? Magkano? Magkano po isang sasakyan?
Grabe naman.
Na nga tayo, tas tayo pang.
Hindi. Wala tayo sa palengke para magtawaran ha.
Diyos ko naman.
Kaligtasan nyo ang ina-assure ko dito. Pag walang ganun, di kayo makaakyat. Pag sinabi kong walang aakyat, walang aakyat.
Eh, ano lang naman po, wala naman kaming masamang balak na gagawin dyan eh. Magdadala lang kami ng mga pagkain ng mga Aeta.
Hindi, i-check ko lang yan. I-check ko kung anong talagang dala nyo.
Hindi, eh, check nyo!
Baka kontrabando na yan ha.
Hindi, check nyo oh.
Pero yung hihingan nyo pa kami para namang hindi tama.
Sumusobra naman na yan. Pang ilang beses na kami umakyat dito, ngayon lang kami naharang ng ganyan.
Hindi. Basta pag sinabi kong magbibigay kayo, magbibigay kayo. Walang makaakyat dito.
Eh, may kontak po kami sa taas eh.
Kahit na may kontak kayo, isang tawag ko lang doon. Mag-aalisan na yon.
Anong gagawin natin?
Wala kayong magagawa kung di nyo ako bayaran. Para sa inyong protection to. Magbibigay ba kayo o gusto nyo hindi kayo maakyat?
Magkano po, kuya?
2.5 kada isa.
Grabe.
Ano yan?
Okay, so ako isesend ko lang tong sasakyan nyo sa taas. Di kayo makakaalpas dito.
Eh, babalik na lang kami kung...
Kayong bahala, basta't ang importante dito, bayaran nyo ko.
Grabe naman itong... Bibigyan na nga kami ng tulong. Napahinga ko na. Pero...
Eh,
Hindi.
wala, basta bibigay nyo yung kinakailangan ko, yun lang.
Ah?
Pag naibigay nyo yung pangangailangan ko, makakalpas na kayo.
Oh, magkano kuya? 2.5 bawat sasakyan?
2.5 kada isa.
Oh, total babalik pa naman kami. Dito kami dadaan. Magbibigay kami ulit. Pagbalik.
Ano yan?
2,000.
Ay, hindi po pwede. Gusto nyo, gawin yung 3,000 yan. Para pagbalik ninyo, yung 2,000 para sigurado.
Protection nyo lang ang aking inaano ha. Para sa protection nyo to.
Ilan pa yung ano? Oh, 3,000.
Yan eh, kung ganyan ba naman ng ganyan.
Tapos, pagbalik namin, bakit?
Harangin ko kuli kayo. May balanse kayong 2,000.
Ay, sobra naman ito.
Sobra naman yan. Grabe naman, napakadahaman mo naman.
De, para sa inyong protection to.
Kalokohan na yan, protection.
Para sa protection nyo to.
Kalokohan na yan.
Diyos ko naman.
De.
O sige.
O, tandaan nyo, sinasabi ko ha. Nagbigay lang kayo, 3,000. May balanse kayong haharangan ko pa rin kayo. Ha? Sige.
Sige, sige, sige.
Sige na. O sige, akyat na kayo. Akyat na kayo.
Sama. Ay, naku.
O sige. Basta.
Ha?
Isang sinyalis ko lang dito, malaya na kayong makakaalis.
Opo, opo.
Sige.